Mabait ako ngayong araw kasi mabait ako.
No.
Binilang ko sila guys. Ayan guys ah, for today's video, kakain kami ng...
Pizza.
Kakainin mo?
Pizza!
Kapal ng mukha guys. Lagi na nandito guys oh. Kapal ng mukha oh. Kain tayo pizza guys. Let's eat guys.
Ano lasa nito?
Anong flavor nito? Spinach. Creamy spinach. Itong isa.
Ano yung isa ba?
Ano ah. Uh, ayun. Ano ba ito? Spinach sushi bake. Yan.
Ay, ito na masarap.
Mm. Yan guys, di ba guys?
Sige, may daw ni Mami.
Alam mo na tayong ano ngayon guys. Wala mo nang ano, tawag nun?
Ah!
Prank or ano, challenge or something.
Para saan ba to?
Kain muna tayo. Ano yan?
<laughs> Para saan ba to?
<laughs> Lamesa yan pag gusto mo.
Pang ganito ba yan?
Oh, yan. Yan, yan. Okay, patong mo. Hindi, patong mo yung ano mo. Lamesa yan eh.
Wait lang.
Yan, lamesa yan.
Hindi yan lang!
<laughs> Ay, wag ko. Napakita mo, bobo ka talaga yun, oh. Sarap, Mickey, no?
Wala! Ang laki!
Saan?
Ang laki sa akin!
Laki sa'yo? Mm, sarap naman yan.
Ang sarap, no? Tumigil na dapat lagi.
Guys, ito talaga guys, ang kabala mo ko. Lagi nandito pag may pagkain, guys.
Talaga, kaysa punta ko dito walang pagkain.
Ipa-flash ko dyan, guys, yung kumain siya dito, guys. Tapos, kapal na mukha niya doon. Oh, ito yun, guys. Ito yun. Ito yun. Yan yun, yan, no. Kapal na mukha, guys, oh. Nakikikain na naman, oh. Pal! Kikain ka na naman.
Kahit pa sila ulam nyo.
Ano ulam nyo? Ano ulam na, yun yung ulam namin?
Chicken!
Ulam namin, guys, oh, pritong chicken tsaka gulay na chicken.
Pero chicken lang ang kinuha ko sa gulay.
Eh di wow, kaya ka nagkakasakit, tanga ka. Yan! Parang, parang si ano ah, parang may, parang may kilala akong ganun ah. <laughs> Yan guys, ayan, ayun yun. Pero nagugas siya dun guys, ito, dalawa, mag, nagugas din siya dun eh, no? Yan, tama yan, maghugas ka dyan. Hindi yung puro kain ka lang dito. Tama yan ginagawa mo ha. Pagkakain, hugas, hindi yung pagkakain, takbo. Ano ka, eat and run?
Oo, ganun nga yung purpose eh.
Yan. Pagtapos mo dyan, tapos nanghihingi ka pa ng pambili ng coke. Ang tigas ng mukha. <laughs> Tigas ng mukha talaga, napakatigas. Nanghingi pa ng pambili ng coke. Oh, tigas ng mukha, oh, parang ano. Oh. Hmm?
Oo lang eh.
Tigas ng mukha talaga. Oh, oh, di ba?
Hugas na, di ba?
Oh. Napilitan lang yan, guys.
<laughs> Ay! Ang kapal mo, nakakaawa kasi si Kim.
Yes, napilitan ka lang eh. Mukha, mukha naman napilitan. Kasi, siyempre, maiyak ka talaga. Kumain ka na sa ibang bahay, di ka pa maghugas.
Oo, ganun nga dapat eh.
Kapal ng mukha, parang yung tigyawat sa noo.
Bob, binalik kasi yan.
<laughs> Yan, yan, yun. Nagugas siya doon.
Hugas ako.
Dapat lang maghugas ka kasi nga, kumain ka na, ano, eat and run?
Oo.
Sus.
Guys, guys, guys.
Ay, may hot sauce pala.
Meron.
Ay, paubos na eh.
Guys, ah. Guys, ah.
Ay, buni na.
Ah, guys, ah. Lagyan natin ng hot sauce. Wow. Sarap, guys. Woo, sarap, guys, oh.
Hmm, nadumi. Hindi nakita.
Sabi mo, pulo ka lang kain, ha? Hmm?
Masarap. Palibre.
Kapal ng mukha, eh.
Sarap nito.
Hmm. Spinach yan, spinach.
Masarap.
Hmm.
Adik
Tayo mag emoji challenge.
Ano?
Kailan tayo mag emoji challenge?
emoji.
Sunod na. Bigyan natin si mami mo ng pizza.
Meron na siya?
Akit ko ulit, bakit? Sayang effort ko eh.
Ikaw, kuya rin, sasabay mo na.
Akin na. Hmm. Mami! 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 <laughs> Pizza at saka ano, egg sandwich.
You're the best.
Kiss mo nga ako. Sarap yan, sarap yan. Yan, luto ni Kim yan. Ito, binili ko.
Init.
Okay guys, lantakan na natin yung iba na tira doon guys. Ano, may narinig ako ah. Ha? Coke? Request pa talaga ah. Sige, sige, sige. Pili daw ng ano, yung paborito mo.
Ng Coke. <laughs> Narinig ko.
Narinig mo ba? Okay, sa'yo na to. Hmm.
Magaling.
Hindi gusto ni Miggy to. Iba to, iba ka na nito eh.
Taste test nga kung masarap.
Ah, sige, sige.
Tingin nga, tingin. Hindi na nung ano. Ano? Kadiri, kitang kita. Alam mo na kasi zero point five yan.
Ah.
Uy, uy, pang ano yan, oh, commercial. Uy. Uy.
Ay, man tumulo! Ay!
Ay! Ala! Uy, gagi yung cellphone ko!
Nangyari?
Pizza ba to?
Bakit?
Si Kuya!
Alam mo na ng ketchup, guys.
Asan pa muna?
Huwag ka na lang doon.
Hugas! Nasa isa mo!
Walang pamunas.
Guys, so taste it. Ano? Taste bud. Eh, taste test.
Gagi kaya? Ano ba itong pinagagagawa mo?
Pinaano ko kuya ng itlog.
Oo nga pala.
Ano na bukasan?
Bukas eh, pwede naman yan bukas ah.
Kaya tayo guys, oh. For today's vlog.
Di naman labo. <laughs> Ang labo ng kamay. Kasi, pati ba naman yung cellphone nalagyan ng hot sauce?
Kasalanan ko ba guys? Eh, siya yung nandyan. Ano, ako ba mag-a-adjust para sa iyo lahat?
Wag ka. Seryoso ah.
Ayun guys, yun, ayun yung nag-request guys ng pizza, oh. Seryosong bata, oh.
Tingnan mo kung gaano karami oh.
Ito, ito yung din ano ni Kuya Riz, no? Hawakan pa. Ano ito maanghang?
Ano lasa niya niya? Masarap din.
Mm.
Cheese din siya.
Mm, lasa ano yung sushi, ha?
Ah.
Alam mo lasa ng sushi.
Hindi. <laughs>
Ganun, ganun lasa niya. Mm.
Dapat maliit lang muna dahil siguro naman.
May anghang ah.
Sarap guys. Ayun guys.
Anghang!
Bye-bye na, kain na kami. Baka kayo mainggit. Bye. Eat and run! Kapal na mukha. Eat and run siya, oh.
Pinaka-Mickey ah, thanks sa pizza.
Kapal na mukha.
Hindi talaga, hindi talaga ako kinakalimutan ni Mickey.
Eat and run.
Thank you ah.
Kapal na mukha.
Busog ako.
Kapal na mukha. Kahit kailan talaga guys. Mag ayaw maghugas, oh.
Hoy!
Ayaw maghugas guys. Tignan mo, kakain lang ayaw maghugas. Pakitang tao lang.
Pakitang tao.
Pakitang tao lang guys. Ah, guys, ayaw maghugas guys. Nak nakakain na lahat-lahat guys eh, no?
Bye ah! Naulan? Off cam.
Madulas ka sana.
Lo.
Bye.